Kita niya ako, naranasan niyang tunay na sumaya. Yun nga, matagal din kami nagsama ha, magdadalawang apo na namin nung iniwan ko siya eh. Tapos sabi ko, "Masaya ka ha," sabi ko gano'n. "Di mo man lang ako tinanong kung masaya ako sa'yo. Ayaw kong masyado magtanong sa'yo kasi baka hindi ko magustuhan yung isasagot mo," sabi niya gano'n sa akin. "Hindi mo pa nga ako sinasagot sa tanong kong kung mahal mo ko eh." Parang Damiso talaga saka Sunshine, no? <laughs> Nakaka-relate talaga ako dun sa Meteor Garden talaga. Parang yung kwento namin eh. <laughs> Ugaling Damiso at saka ugaling Sunshine. <laughs> Si Sunshine umiyak nung ano last episode, talagang todo iyak. Ako, nung kinanta niya yung Gintong Araw, di pa rin ako napaiyak eh. <laughs> Kasi, yun nga, na masaya naman yung pinagdaanan namin dahil may ano, give and take ba ang naging ano din namin, istorya namin. Pagkagalit siya, tahimik din ako. Pero pag kailangan ko ng kumibo, doon ako kikibo na magagalit na para tumahimik siya. Yung ugali siya ng ganun eh. Pag hindi mo siya inaway, di rin titigil eh. Gusto ko yung ugali niya kasi lagi siya nagso-sorry, na lagi siya nag-I love you. Samantalang ako, kahit sorry, di siya makarinig. <laughs> Kasi naman, ugali ko, gagawin ko lahat. Wag lang ako, <laughs> gagawin ko lahat na wag ka lang magalit, wag lang ako <laughs> mag-sorry, yung ba ugali ko. Thank you sa pakikinig. Naway ma-enjoy nyo ang aking istorya dahil for the glory of God to, kasi si Lord ang kwento ng aking buhay. O ingay na ng aso. Thank you very much. Huwag kayong magsasawa sa akin, Madam People.